Ng batas kailangan ayon sa Constitution o sa saligang batas. Ngayon, under Article six, Section twenty-five, paragraphs five and six, we have the following provisions with respect to public funds.
Mm. Mm.
There shall be no transfer of appropriations except the th- heads of the three branches of government and the heads of constitutional commissions.
Okay.
Iyan, pwede mong i-transfer ang appropriations mo. Kaya kung may savings ka, pwede mong i- idagdag doon sa mga nasa budget mo na. Pero, maliban dyan, anong savings ang pinag-uusapan natin? That is the constitutional issue. Pwede ba na pilitin mo na may savings ang opisina mo para mabigay mo sa sarili mo, sa mga kapwa mo, sa katapusan ng, buwa- ng taon?
Mm, mm. Kumbaga magtitipid ka during the year, no?
Lalo na sa Y- That's right.
Okay.
That is my point. Para sa Pasko, ibibigay mo sa sarili mo, sa mga kasamahan mo, para hindi na kayo mag-ingay lahat.
Oh, tapos you save.
Makatarungan ba yan? That is the basic question. Anong ibig sabihin ng savings? Kasi ang alam ko,